Kaya po yan, Brad, eh, opera yan. Hindi naman yan yung, hindi naman yung para tiuwi lang yan.
Mahirap na pong magkaroon ng infection. Yung infection po iniingatan yan.
Pansamantala po, dito muna kayo. Subaybayan po namin sa inyo yung ano, hemoglobin.
USG na lang.
USD.
Opo.
Ganyan po kasi yung kapatid ko, yung principal na sumunod sa akin. Inopera siya, nakarecover, nagtiwala na siya. Ayun, bumigay uli. Wala na, diretso na siya.
Ano kasi yung bumabalik. Papabayaan.
Huwag yung, kunin lang po, kunin nyo lang. Kasi nagtiwala siya, labas na siya ng labas, sige. Kakain na lang po.
Infection yung
Nag-avail na po ba kayo dyan sa munisipyo? Hindi pa po kayo nag-avail dyan, may libre po riyan. Ako po kasi may libre akong therapy. 4 na session yun. Hindi ko na kukonsume yung dalawa. Diyan lang oh. Di ba may therapy rito?
Wala na po yata ako dun.
Kapag puso'y natitigib ng pangamba, ito'y napapawi ng awit sa Kanya. Tinig namin ang munting bahagi hanggang sa pagtanda, hanggang buhok ay pumuti, kami ay aawit ng may ngiti. Lungkot mawawala, basta't huwag kang
Ako po lagi, sinasabi ko po lagi doon sa mga, kasi pinagki-chemo ko, lahat kami, mga cancer patient. Ang nakikita ko, yung iba talaga hindi natatanggap yung sakit.
Sitwasyon nila.
Nakikita ko po talaga, talagang depression na inaabot nila.
Opo, opo.
Kaya ang lagi ko po sa ano, pag nakakita po ako ng taong gano'n, nilalapitan ko yung kapwa ko may cancer. Ang sinasabi ko po lagi, ang una mo kakong tanggapin kako ay sa Diyos.
Opo.
Sabi ko, magpasalamat ka pa kahit ganyan ang natin, nangyari sa atin.
Opo. Nangyari.
Pangalawa, tanggapin mo yung sakit. Pag hindi mo tinanggap ang sakit, ang kinakalaban mo, sarili mo. Kasi po, pagka hindi mo matanggap yung sakit na yun, depression ang papasok sa'yo. Ano mangyayari? Hindi ka makakain.
Opo.
Dadagdag pa.
Dadagdag pa. Ang may cancer, kailangan laging malakas ang katawan. Kaya kailangan, ako po, nag-exercise ako. Exercise. Kahit yung mga dumbbell lang na ano, pinipilit ko makapagbuhat. Dahil kasi pag hindi ko nilabanan at humina ang resistensya ko, ako mismo ang mamamatay kaagad. Dahil kasi wala nang panlaban sa cancer. Ang cancer kasi, inuubos ang resistensya mo. Sa pagkain na pagkain lang, yung kalahati ng kinakain mo, kinakain ng cancer cell.
So kung ano yung pag hinahinaan ka ng pagkain, anong kakainin ng cancer cell? Kakainin ng mismo yung sarili mo na. So yun doon umano, nagkakaroon doon na umano yung mga stage 4 hanggang sa maging grabe na. Ako sa 2.5 ko pakikipaglaban, ito nakita niyo nakangiti. Pero parang wala akong may sakit.
Oo nga po eh.
Kasi ganun po ang ano natin, yun po ang naging sikreto ko na labanan ang sakit, ang mga problema at hindi ikaw ang problema sa sakit. Dahil kasi pag hindi mo siya, pag ano, baliwalay mo. Lagi mo yan, ano, salamat sa Diyos, pagka umaga, salamat po sa Diyos, nadagdagan na naman.
Opo, opo.
Puro ganun lang. Pero kasi, yun ang pinakasikreto ko. Kaya ako ay nagpapasalamat. Isa pa nga, natuwa, kahit na ganito pong cancer ako, nakita ko yung kapwa ko may cancer. Sus, nung isang linggo, nakita ko po, ang dami pong, ano rito, ang daming mga sabi sa katawan niya.
Tubo. Nakasaksak.
Ang dami niyang sakit. May sa puwet, na dumudugo yung puwet. Tapos meron, hindi siya makaihi, meron siyang catheter.
Nagkasabay-sabay yata. <laughs>
Tapos meron siyang, ano sa bituka, meron siya rito na
Ubo.
Nakatusok.
may ano, colostomy. Ay sabi ko, oh, sus ko, napaiyak ako sa sarili ko. Bakit ako napaiyak? Nagpapasalamat pa rin ako sa Diyos dahil sa cancer din ako, pero hindi naman ganun yung sitwasyon niya na napakahirap.
Hindi ganyan.
Na puro cancer din kami.
Opo.
Pero mas mahirap siya dahil talagang ramdam na ramdam mo ang hirap. Dahil ang daming ano sa kanya, nakasabit.
Nakabag na.
Ay, kaya sabi ko, salamat sa Diyos kahit ano, ganito na ako, ano, pag ano, nakakakilos ako na normal, ano ko. Kaya nagpapasalamat pa rin ako sa Diyos.
Ano po,
Dahil ako'y, yung cancer ko ay, ano ba, yung manageable. Na talagang, oo, pero wala.
Parang tawag may cancer lang, pero parang wala naman.
ano ano po payo niyo, Brad, sa mga meron ding cancer na ano?
Parang ano, ganun lang.
Ano po papayo niyo sa kanila? Papayo niyo po?
Para sa,
Sa mga may mga cancer din po na iba ngayon.
Ayun nga po. Sinabi nga po na.
Para ma-inspired po sila.
ano, ang ano nga talaga, una nga noon, ano natin sa Diyos, pagkatiwala natin sa Diyos sa lahat, pangalawa, pagtanggap. Lagi ko sinasabi niya, pagtanggapin natin yan. Acceptance ang isa, sekreto. Kung paano natin ma-overcome yung ating mga depression. Dahil kasi ang kalaban ng ano talaga, depression eh.
Opo.
Pagka ano mo eh, papasok sa utak mo.
Oo. Tama po.
Tapos, ang apektuhan yung pagkain mo.
Opo, opo.
Bagsak ang katawan mo. Eh, ang kailangan natin, ang kailangan ng ano, ng may cancer, ay malakas na lagi ang katawan. Kasi yon, yun nga, yung cancer, kalaban yun sa lahat ng pagkain mong kinakain, kinakain din niya. Eh kung hindi ka na kumakain, ano na kakainin niya?
Mm.
Yung iba ng katawan, ano, parte ng katawan mo, doon na umaano yung stage 4. Lumalala.
Lumalala. Kumakalat na.
Tapos ako, wala akong tigil sa ano, kain. Halimbawa, ang ano ko naman, ako may diabetiko ako.
500, inaabot po ako ng 500, 550 ang ano ko po, ang sugar ko.
Ah, taas. Grabe, ano.
Ano po ako, hypertension. Pero, ano ko, nagagawa ko, pero ang pagkain ko, meron po akong gout. <laughs> Pero hindi ko, sa ngayon, buhat nung nagka-cancer ko, lahat kinakain ko. Mamunggo yan, mapapaita, mga laman loob, kinakain ko na ngayon yan.
Opo.
Pero hindi ako inatake ng gout. <laughs> Yun naman ang pinagano ko, hindi na ako inatake ng gout.
Unang-una po talaga sa Diyos po.
Tapos yung sugar, naging ano na po ako, nag-insulin ako.
Ah, nag-insulin na rin po kayo.
Oo, dahil kasi wala na po akong natural insulin. Hindi na nagpo-produce yung katawan ko ng natural insulin. Dahil po yung bile duct ko, mula sa pancreas po, papunta sa bituka, pinutol.
Pinutol na.
Kaya po yung pinoproduce na insulin ng pancreas ko, hindi na makarating sa bituka ko.
Bituka.
Kaya ngayon, wala na akong natural insulin. Kaya ang insulin ko po ngayon, yung ano na, yung commercial ano na, yung gamot na Ryzodeg. Yun po ang inano ko ngayon. Pero ngayon, nasa, huwag lang ako abutin ng 200. Nasa ano ko, katulad kaya nung isang kahapon, nung nag-ano ko na, ano ko na sugar, 163 ang sugar ko. Kaya, gano'n ano, marami kong ano na sakit, pero naano ko pa, kailangan lang, ano lang, yung monitoring. Talagang monitoring isa sa ano yan. Ay, kaya dapat sa'yo rin, sa utak, ikaw na rin may sakit, ang gagawa ng paraan kung paano mo yung gamot, huwag ma-miss, wala kang ma-miss na gamot. Kailangan naka-active ang utak mo. Itong mga gamot ito, gano'n.
Bahagi hanggang sa pagtanda, hanggang buhok ay pumuti, kami ay aawit ng may ngiti. Pala'y na, puso'y kumakaba, tulungan mo, Ama.